Sir, nakita ko doon sa monitor. Marami palang kamerang nakakalat dito. Kaya pagpasok natin dito, kitang-kita tayo.
Ebidensya. Nakita na natin kanina may ebidensya eh. Aliwa-liwanag nakita natin may mga dollars kanina eh. Nagtira pa sila ng isa.
Mister Policeman, akin yan. Totoong dollars yan, huwag mo pong interesan. Kanina ko ba hahanap yan eh?
Lisa! Lisa! Lisa!
Jack!
Lisa! Lisa, sandali! Lisa! Uy! Lisa! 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 Gising, Lisa. Minumulto pa rin ako ng nangyari sa'yo. Nakikita ko pa rin yung mga paghihirap mo. Narinig ko pa rin yung halakhakan ng mga taong pumatay sa'yo. Hindi ako matahimik. Kaya patawarin mo ako kung hindi mo na ako makakabalik dito. Ito na huling punta ko. Babalik na lang ako dito kapag sigurado na ako nasa ilalim na rin ng lupa yung mga taong dapat managot sa pagkamatay mo. Sige. O, Chip.
Sir, may dala akong pagkain. Panay trabaho ka na lang.
Sige. Sige lang.
Baka mangangayayat ka. Kumain ka naman. Ano ba yan?
Kaso ni Tancho ko, pagkakapatay sa kanya.
May lead ka na kung sino tumira dyan?
Wala pa nga eh. Suntok sa buwan nga itong ginagawa ko eh.
Sir, may balita ko sa'yo.
Ano, patay na si Ninoy.
Sir naman oh, seryoso to. Imprinta ng Peking dollar. Baka gusto mo puntahan natin.
Yan na.
Morning, boss. Boss, magandang umaga ho.
Dante, ah, kumpleto na ba yan? Tawag na sa akin, kliyente. Kailangan na uh, deliver na tayo.
Boss, wala nang problema yan.
Sabihin mo sa mga bata, humanda na.
Pera muna ng one hundred dollars mo.
Yan.
Oh, boss. Alin dito ang dollar mo?
Ito.
Hindi yan, boss. Ito. Peke ito.
<laughs> Good, good. Good work. O sige, impake na yan. Hindi tayo dapat na magsayang ng oras. Dante, pag ikaw deliver na, gawa ka pa mga dalawang milyon.
Yes, boss.
Okay. Boss!
Boss, may mga pulis. Oh, ha? Ligpitin na to.
Mga pulis sabi, wala tatakbo! Kunin lahat ng ebidensya! Ano kayo? Saan na kayo? Kunin! Kunin lahat ng ebidensya! Di ba yung mga baril? Kunin lahat yan!
Sir, wala na laman tong kahon to.
Ano?
Sir, wala dito yung mga dollar, sir.
Lahat?
Lahat, sir. Wala na, sir.
Teka, teka, sandali, Mister Policeman. Baka mali kayo ng pasok. Ano ba kaso namin?
Sir, liliyab yung ebidensya natin. Wala tayong laban dito.
Eh bakit may mga baril yan? Pulis ba yan? Pulis ka ba?
Sir, sir, hindi kami mga pulis. Pero kumpleto ang mga papeles namin.
Tignan yan! Tignan niyo mabuti yan!
Sir, kompleto mga papeles.
Tayo!
Sir, hindi mo pwedeng huliin yan. Kompleto ang papeles yan.
Wala akong pakialam. Lakad! Sir, nakita ako doon sa monitor. Marami palang kamerang nakakalat dito. Kaya pagpasok natin dito, kitang-kita tayo.
Ebidensya! Nakita na natin kanina may ebidensya eh! Aliwa-liwanag nakita natin may mga dollars kanina eh! Nagtira pa sila ng isa.
Mister Policeman, akin yan. Totoong dollars yan. Huwag mo pang interesan. Kanina ko ba hahanap yan eh?
Finders keepers! Huli lahat ng may mga baril! Dalhin lahat yan!
Eh, lakad!
Imbestigahan! Tingnan natin kung totoo ang mga papel niyan!
Lakad, lakad! Sige, lakad! Sige!
Bilis!
Sandali na lang.
Sandali na, sir.